Hello guys! Magandang araw! Ito na naman ang iyong Lola Amiga na bumabati po sa inyong lahat. Mega mega love shout out. So, ayan. Hello guys! Magandang araw! Ayan, ito na naman ang iyong Amiga Jean na makulit. So ayan, sa araw na ito ay ipapakita ko lang naman yung binigay sa akin ni Sis Channel. Kasi kaya niya ako nabigyan ng ano, naglambing kasi ako sa kanya. Hindi ko naman alam na totohanin ni ano, ni Sisley. Ay, thank you Sisley ah. Na sabi ko sa kanya, Sisley, gusto ko ng royal, sabi ko. Kasi pag may royal kasi, parang doon ako gumagaling. Ayan, naglalambingan kami at saka apple kay Sir Chris Polo. Sir Chris Polo, apple nga naman dyan, sabi ko. Siyempre ako naman, ang alam ko naman, hindi naman totoo yun kasi nga ano lang naman yun sa live. Ano ko nga ako. And then, sabi niya, Amiga, ate Amiga, ano yung ano mo, Gcash mo? Ha? Gcash ko? Wala akong Gcash. Pero may Gcash ang kapitbahay. <laughs> May Gcash ang kapitbahay, sabi ko. So yan na, isinend ko sa kanya, ngayon nag-send siya sa akin. Sabi niya, Amiga, may pambili ka ng royal at saka tinapay. Dagdagan mo rin ng apple at ano, prutas. Sabi. So ayan, bumili ako ng ano, yung pili niya siyempre, papakita ko naman. Ito naman laki binibili ko. Buntis ba ako? 10 buwan. <laughs> Kaya naman. Ayan. Tatlo ang binili kong cup noodle, Sisley. Ayan o. Charang! Para naman makita mo naman ading ko. Ayan, ading ko, Sisley, thank you ha. Hindi ko alam pala na totohanin mo. At hindi ko alam na ano, ganun ka pala kabait. Na hindi ko alam, 'di ba? Alam mo naman, lagi tayong, alam mo na, magkabati. <laughs> 'Di ba? So yan, bumili ako ng cup noodles ko na ano, batchoy, and then seafoods, and then cheese seafoods. O, di ba? Tatlo yan ha, Sisley, I love you. Ayan, o. Tapos, bumili din ako ng, siyempre, yung bilin mo sa akin, di ba? Tatlong malalaking mansanas. Ayan. <laughs> Tatlong malalaking mansanas. Charan! Di ba? Lalaki. O, kita mo naman yan.
Sisley, o yan. Thank you, Ading, sa ano, bigay mo sa akin. Hayaan mo, makakabawi din naman ako sa iyong kabutihan. Yun lang naman yun. O, yun o, di ba? Lalaki. Thank you, Sisley, saka kay Sir Chris Polo. Ayan, thank you, thank you sa inyo. And then, siyempre, may saging. O, di ba? Saging, banana. Banana White World. Ito, o, di ba? O, green siya, pero hinog siya. Di ba? And then, bumili din naman ako ng ano, ng mangga, siyempre. Kasi panahon ng mangga ngayon, di ba? Bumili ako ng mangga, ading ko. Ayan, oh. Oh, para makita mo naman yung binigay mo naman sa akin. Ayan, oh, Sisley. And then, siyempre, tinapay. Diba sinabi ko sa'yo, tinapay at saka, ano, at saka royal. Ito, oh. Ayan, thank you, Sisley, ha. Salamat, salamat, ading ko. And then, ano ko, sumasakit na tuloy yung mata ko. Parang gusto ko ng ano. Ayan, thank you. Ito yung tinapay, oo, di ba, oh. Nahihilo ako, 10 buwan. Buntis yata ako ng 10 buwan. Hindi pa na ako manganak-nganak, charot. <laughs> Ayan, at saka ang royal. Ayan. Hindi ko alam na ano pala. Kasi nilagay ko kasi dito sa may ano, lamesa. Eh, nauuhaw ang aking tita. Siya yung Benamano. <laughs> Benamano ng aking tita. Oh. Ito na yung ano, royal, Sisley. Oh, gagaling na ako dito ni Sisley, ha. Oh, tapos, isasawsaw ko yung tinapay. O, diba? Kasarap kaya. Ayan, oh, kasi nung mga bata kami ganito kasi. Ayan. Pinapanalangin ko pa na magkasakit ako ron para mabili ako ng royal. Kasi nung araw kasi ang hirap-hirap ng buhay namin nung araw. Kung hindi kami magkakasakit, hindi kami bibili ng royal. Kasi nga ito nga yung aming mga gamot noong araw. Sana, eh pag nagkakasakit yung ate ko, siyempre naiinggit din naman ako. Sana magkasakit din naman ako. O, siyempre nagkasakit naman ako minsan, binilhan ako ng royal. Ayan, ganito. Sarap. Sarap naman ng bigay mo, Sisley. Ay, pusa ka. Ayan, sino ang ano nito? Sino ang nakatikim na ng ganito? Siyempre nakatikim naman na lahat, siyempre, di ba? Wala na ginagawa namin nung araw, nung maliliit kami.
Sarap! <laughs> Oh, diba? Kailan pa kaya naman mauulit na naman ito? Sana wag naman ako magkasakit, di ba? Ang hirap kasi magkasakit. Ayan, shout out na para sa inyong lahat, mga kapatid, sa aking mga kaibigan ko sa aking, sa ano, sa White World. Ayan, lahat kayo. Mega mega love shout out. Hindi ko na po kayo isa-isa. Lahat ng team. Ayan sila, shout out ko rin. Hindi ko na rin po isa-isa ng team kasi sa sobrang dami ko ng team, baka nakalimutan ko na lahat. Siyempre, hindi naman pwedeng babati ka lang ng isa, dalawa. Siyempre, dami ng team. Kaya lahat na. Sumasakit yung mata ko. Sarap. Cecily, thank you ha. Mamaya ko na kakainin tong cup noodles, siyempre. Alangan naman lang, hindi ko naman ito kaya. Royal lang, sapat na sa akin at saka tinapay. Daddy ko, salamat. And thank you, thank you sa inyong lahat. Thank you for watching, guys. And bye-bye. Love you all.